Hello guys, uh, good morning. Punta tayo dito sa Dollarama ngayon. Mamimili tayo dito guys. Maraming bilihin dito ngayon. So dito guys, mura lang. Gaya nito. Yung presyo is three fifty lang.
Pag-iwan ng patatas na dalawa.
Kagamitan sa bahay. Ano yun?
Pag-iwan ng patatas.
Yung pang smash ng patatas.
Pang hindi, hindi, sumasarap. Paghiwa ba?
Tara, doon tayo, hanap tayo doon. So dito sa Dollarama guys, very cheap yung presyo ng mga tinda dito. Gaya nito, pangbukas ng dilata. Ayan o.
Ah, kuha tayo niyan, baka maganda yan.
Meron ka na nito?
Wala pa. Ah, mukhang matibay.
Tingnan mo, parang almost the same doon sa ano eh.
Hindi, hindi, hindi. Hindi mas matibay.
Hmm. Lakad mahal ko.
Hmm. four fifty lang siya.
Yeah. So yung nakalagay guys, uh, almost one dollar lahat yung ano nila. Hindi pare-parehas yung presyo, pero mas mura dito kaysa malalaking grocery o sa malalaking store na bilihan ng mga kagamitan sa bahay. Dito naman guys, kompleto naman to dito. Ayan. Yung mahilig magluto ng mga ano, cake. Yan. Yung mga cupcake, gusto magluto ng cupcake, yan. Kompleto sila rito. Ito naman mga sandwich bag. So check natin. Ito naman guys, yung kung halimbawa magpa-party tayo. Lagay ng mga ulam. So, yan. two dollars lang. Dalawang, dalawa na siya. So, malaking Dollarama ito guys dito sa Edmonton. So, lakad tayo doon guys. Marami pa tayong iikutan. Ang tinitingnan naman yan, love ko. Yan. Ito naman mga disposable gloves. Yung may mga allergy yung kamay pag naghugas ng pinggan. Ayan, mura lang oh. Ayan yung mga tissue.
Imagine guys, ah, five dollar lang. So, ang dami nito. Walong peraso. At two, four, two, four, six. Oh, tama. Walong peraso nga. Two dollars lang. Meron ka ng ganito, da-, Dad?
Wala.
Meron ka ng ganyan?
Ayan, ayan, ayan.
Saan?
Yung ano, yung...
Tissue.
Meron tayo doon na.
Oh, okay. Yeah.
Galing yung ba? Yung galing kaya galing ba kay Maloy.
Tinga. Oh, yeah. Check natin to. Ano to, Dad?
Oo, anong bro yan?
Ay, ganun. Ay, oo, tama. So, ito guys. Yan, may mga stand siya, oh. Pagka bumili ka ng walis dito, ang ganito siya, oh. Example ko lang, ganito siya. Ito naman sa banyo. Di ba, pagka barado yung banyo, o panglinis din ito. Toilet brush. Ito naman shower curtain. Yan. Ano ba yung kailangan ni Aldrin, Dad? Shower curtain?
Eh?
Shower curtain?
Oh. Kailangan yung bago, sabi niya.
Tatanungin ko siya kung anong color na ano niya.
Ano yun?
Hindi, alamin ko muna kung anong kulay yung ano niya. O gaano kalaki yung banyo niya doon sa Calgary. So, dito tayo ngayon guys sa kabila naman. Ayan, kompleto sila. Magkano tong candle nila. Ikot ka na doon, mahal ko. Ayan. Three dollars. So, tingnan natin. So, ito naman guys, tatlo, one dollar. So, bibili ako nito. Bali, dalawa. Kasi minsan pag naliligo ako, gusto ko yung makakapag-relax ako, magsisindi ako ng candle, tapos uh, relaxing pagka naliligo. Ayan. So, ang cute nito guys, oh.
So, kukuha pa ako ng isa lang muna. Ito naman guys, ah, pabango naman ito ng banyo. Ano. May Lysol. Iba-ibang flavor ng pabango. Try ko nga to. Gusto ko mabango. Ito. Bleaches. So, ito rin guys, may, may Lysol din sila dito guys. Yan. Ito naman guys, ang rug dito sa ano yan. four lang. Yan. Napakamura. Ito may mga cups din dito guys. Yan guys, may mga baonan dito, dito. Mura lang, nakaraan nakabili ako dito eh. Yan.
I know it was. I figured that's how you jingled it and you had it on.
Yeah. Surprise.
May mga basket din sila guys.
Surprise.
May mga basket din sila dito guys. Yan. Ito naman lagayan ng yelo ito. Nilalagay sa ref. So naghanap ako ng um, pag-color ng buhok. Yung ah, dito, dito. So yan na yung mister ko. Ito guys, merong ano dito, ah, Pang brush ng teeth. So, ayan, tatlo lang. It's three dollars something. So, pag dito tayo namimili guys, makakaminos tayo. Ako kasi guys, uh, practical ako kaya hindi ako namimili ng mahal. Mura pero may quality. So, dito tayo sa kabila guys. Uh, kuha ako ng ito, maganda to. Pang pagka naliligo tayo guys. Panghilod. Yan. So, one dollar and twenty-five. So, itong pinamili ko guys. Uh, ibigay ko lang to sa kaibigan ko. Ganap tayo ng shampoo na yan yun. Ito guys. Merong ano dito yung hair color. So, may nagustuhan ako dito. Revlon. Ayan guys. So, ito yung pinagkukulay ko sa buhok ko guys. Maganda siya. Uh, dark brown. So, ang halaga niya, uh, four dollars and twenty-five lang. So, shampoo naman tayo ngayon. Uh, try ko kumuha nitong coconut milk. Ayan o. Oh. five dollars. Regalo ko lang doon sa kaibigan ko guys. Meron kasi akong kaibigan dito na madalas makakwentuhan. So ito kukunin ko. Shampoo or conditioner. So matutuwa yun kasi yung buhok niya kasi namumuti na. So ito naman guys, panghugas to ng ano, antibacterial, panghugas ng kamay. So dito tayo sa bilihan ng supply guys. Ayan yung mga supply, three dollars lang oh, yan oh. So ito naman, uh, cute naman ito. Mga pang tali sa buhok.
So, may nabili ka, Dad, wala? Ito naman guys, mga noodles. Ha? Yeah. Yan dito guys, mura lang yung mga dilata dito. Spaghetti, Daddy, hindi ka kumuha. Spaghetti, one dollar and seventy-five lang. Oh. Ito din, ah, try mo na ba to? Irish stew. Ayan o. So, wala tayong lagayan?
Pink salmon yun, maganda na yung pink salmon yan.
Tingnan mo.
Ano yun, tingnan mo, di ba?
Saan? Kasi wala akong malagyan, hawak ko lang tong ano eh. Di ka kumuha ng basket? Yung ano, yung mackerel na ano?
May may ano yun, ayoko yun, ano yun, gusto ko yung mga ano.
Yung lulutuin natin, Dad, iba-vlog ko.
Sa, sa,
Akin na yan. Ano yung dala mo? May isi, Dad?
pamprito to.
Oo, yan.
Ito, ano to, two fifty yata, two fifty.
Mm-mm.
Ano ba pink salmon, masarap to na.
Ayan, try mo kumuha ka niyan. Ayan o.
Product of U S A mo. Oh, two twenty-five yata.
Ano, yung salmon kumukuha kami, Dad.
Ah.
Wala kang basket na bit-bit, ano?
Product of U S A po. Oh, diba?
Product of U S A, tingnan ko. Ayan, masarap yan, oh.
Ah.
Anong, ano natin mo, ano yan, ready, ready to eat na yan?
Salmon, salmon. Red, red na yan. Ah.
Ay, yung itong mackerel sa taas, yung one seventy-five.
Ay, alam ko, made in China to eh.
Made in China.
Sabihin ko ba? Ito gawa ng hindi China ako ito. Oh, product of China eh.
Hindi ako kumuha ng basket doon.
Ito, lagyan na natin ito na. Lagyan natin na, na.
Anong ilalagay mo dyan? With, may water daw siya eh.
Huwag na ito kasi made in China.
Ay, huwag na lang.
Hirap na eh.
Yung salmon mo isa lang. Kumuha ka pa ng isa.
Ano ito, isa lang, tikman na natin.
O, sige.
We've got lots of laundry things, but
Hindi natin ng basa.
lots of clothes.
Yeah.
Na.
So, ito lang yung apat na item tsaka yung hawak ng mister ko kanina guys, yung bibilhin namin dito sa Dollarama.
Ah, yung pangkulay sa buhok, tsaka yung pagdaligo tayo sa sabunin natin, tsaka yung coconut na shampoo, conditioner, tsaka candle. So, yun lang guys, no? Sa maiksi kong video, sana manood kayo at i-share din at saka comments lang din kayo kung nagustuhan ninyo. See you sa ating next video. Thank you sa inyong lahat.